Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Hi guys! Welcome back to my channel. Karon mao ning balaya ang ako ang arion kada buntag. Nya ang akong buhat ani ni aning balaya, maglimpyo ko unya magpawong ra ko sa suga kay ini kagabi ako man siya i-on kay may tawo diri, akong papa nagbiyahe man nya tungod sa quarantine wa nakauli. So manaka ta sa taas. Mao ni ang taas namo. Mao ni ako ang i-off ang suga every morning. See? Off, okay. Mao ni ang kwarto sa mama o papa. Diri. Mga naog na sad ta kay adto na sad ko sa ubos, adto ko sa ubos mag maglimpyo, magmap ko gamay. Diri sa taas di man kaayo siya hugaw kay ako naman ni nalimpyuhan gahapon. So ari na sad ko sa ubos kay ubos man ako to nalimpyo bi. Ito. Mao ni ako buhat diri, mag maglimpyo. Mamaw og suga ako sa siya maglimpyo sa ko. Usa ko mogawas kinahanglan off ang tanan ang suga, ang mga outlet, ang kuryente na kuan na paw. Nya maglawog sa ko, unahon sa nako lawog ang isda. Sus, kaluoy sa akong isda in town ay. Oh ha, tanaw mo ni akong isda. Mo na si Flower. Hi Flower. Asa man to di ka makita, Flower? Dara di eh. Mo na akong Flower. Ah, gigutom na na. Naghuwat in town na silang kaon, wa pa'y pamahaw. Oh, see? Ah, gaatang na siya nako. Ari ko ni Shark. Dara Flow. Dara Flow. Dara dara pagkaon di ara. Oh. Ano yan siya? Oh. Oh. Si Flaw Flaw. Asan ba to siya? Ano? Hi Flaw. So magsugod na kog kuan paglimpyo. At saan? Gubot kaayo. Oh. Kana mga kuanon pa na, hipusonon. Mm. Hindi ari. Maning balay sa akong mama o papa. Okay. Mm. Mao na siya.
Mangmap sad. Nahuman naman kog map, ari na sad tas kusina kay gubot kaayo kay wa man nako malimpyo atong niaging adlaw. Ako ra man kuanan ni. Asa ko gipamutang diri nga mga tanom sad, gi-propagate nako ba. Ari na sad nako ikuan para ini nanay ugat ako ni transfer sa amo kato akong garden didto ato ra nako ibutang. Ari na nako sila pa kuanan i-propagate. So ari na sad tas kusina. Ang limpyo sa tas kusina. Kusina. So, palit. Si bakit? Si bakit? Manam ko di salad ay nani mo dito mo. Apil. Gawa. Mo ako ang buhat every morning. Mo akong buhat na. Mo na akong buhatan. Nanay, ipang kuan na Ako kanang balia ba diya? Ang imong gikuan. Imuhang i unsay nga na? Imuhang i Iusok. Iusok. Buhi naman pud balde. Di man siya mabuhi. Hmm. Mo ako mga present. Oh, see? Guwapa. Ay, nanay kaniha. Nana si usa ni ugat na sa. Hello. Hmm. Hmm. Mo ni mga tanom akong i-propagate dire. See, na na siya ugat. Ang kwaon ha. Mo ni akong ibilin. Transfer ni nako sa kaang. Inigdako na siyang ugat. Hmm? Hmm? Ah. Hmm. Ako ni siyang gisuwayan og sunod ko sa steps ani unsaon tinuod man di ay. Uugbok pa di. Lagi. Ha, wala ka na. <laughs> Akong life diri speaker. Ako mga cousin, cousin nga friendship. Oh, si ah, sexy ah, Griselda ay. Ah, ah, sexy ah. Oh, oh, oh. Oh. Oh, ako ni silang ikuan. Sexy kayo.
Cellphone na siya.
Mo ni ang slim. Ah, ah. Ha?
Parang diha nimo butang ako.
Lindot sa inig kakuan kanang tubo.
Ararawa.
Hmm. Muka, muka mana day kadahan. Ha? Mao gyud si
Quarantine guard ang gawas dako ng gyapon.
di manambok Sikaon. Okay, mauna ni siya. Mm. Mauna siya dan. Ito ni siyang kuanan dan. Gwapo ba? Gwapo ba dan? After na to gi tamnan ang bowl, ato siyang limpyuhan para mugwapa. Lap. Awa. Nindot na kaya ko ang kuan. Mo na ko ang kanang unsa ni?
Bawal na nimo te.
Hmm, wala na nagamit. Ako na lang gitamnan. Mo na siya reuse, recycle, eh, recycle. Nindot na kano.
Moto, si Bibi moto po. Ay, dali na sa do. Ako na ni po.
Oh.
Namuwak ni siya ako nabalian. Ngano di butangag itlog?
So guys, mao kato ako ang recycled nga kaang kay wala naman to gamita sa ako ang cousin, so akong gi pangayo, so ako na lang gi reuse, mag-recycle ba. So diri na ko kutob o God bless na tong tanan.